Magandang araw sa iyo. Handa ka na ba para sa isang um, masusing pagtingin natin ngayon? Tatalakayin natin ang isang ideya na baka, alam mo, susi pala sa mas malawak na epekto ng simbahan. Ito yung pag-uugnayan o ah, networking ng mga leader. Galing ito sa mga material tungkol sa networking leaders across churches. Ito yung tanong eh, paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa paglago? Hindi yung ah, kakulangan ng passion o resources, kundi yung simpleng pagkakabukod-bukod, yung isolation ng mga leader natin sa frontline. Medyo nakakagulat na idea, no? Okay, sige, himayin natin ito, tingnan natin. Bakit ba talaga mahalaga tong pag-uugnayan? Saan ba to nagsimula? Doon sa unang simbahan, paano ba nila ginawa to? At ah, ano yung mga practical na paraan, yung mga structures, yung mga prinsipyo, para buhayin natin to ngayon? Kasi ang goal, di ba, hindi lang basta addition. Ang gusto natin, multiplication. Pagpaparami ng leader ng community para mas pangmatagalan yung impact. Alam mo, madalas kasi makita natin to eh. Um, ang daming magagaling na leader, di ba? Dedicated sila, nagsusunog ng kilay sa kanya-kanyang simbahan, sa ministry, passionate, magaling, may resulta naman. Pero parang dahil hiwa-hiwalay yung effort nila.
Oo, parang hanggang doon na lang. Limited yung reach.
Exactly. Sabi nga sa sources natin, parang mga mitsa ng dinamita na hindi magkadikit.
Sayang yung potential.
Oo, sayang yung potential na pagsabog sana, no? Baka pa isa-isa lang maubos yung ningas. Um, nakaka-relate ka ba dito? Minsan ramdam mo yung bigat pag mag-isa ka lang.
Naku, tamang-tama yung punto mo. At alam mo, ang nakaka-interest dito, hindi ito bagong problema. Hindi ito issue lang ngayon. Kung titingnan natin yung bagong tipan, eh kitang-kita yung pattern eh, yung interconnected leadership.
Ah, so nasa Bible pala talaga.
Oo, hindi siya extra lang, parang nasa D N A na ng unang simbahan. Tingnan mo yung council sa Jerusalem, Acts fifteen. Nagtipon yung mga apostol, yung mga elders, para pag-usapan yung mahalagang issue. Nagkaisa sila ng direksyon.
Tama, tama. Yung sa mga Gentile converts?
Oo. Tapos, si Pablo, hindi naman siya nag-iisa, di ba? Kahit saan siya pumunta, may kasama siya. Sina Timoteo, si Tito, sila, sina Aquila at Priscilla. Ang dami nila. Sila yung network eh.
Ah, isang network pala sila.
Oo, network ng mga leader at mga simbahan. Ang pundasyon, matibay na tiwala, iisang vision, at ito mahalaga, accountability. May pananagutan sila sa isa't isa.
Ito yung nagpasimula ng mga tunay na kilusan, mga movements na kumalat. Hindi lang basta nagtayo ng isolated na simbahan dito at doon.
Okay, okay. At dito raw lalong nagiging ah, critical to ngayon, sabi sa sources.
Oo, mas kailangan daw ngayon.
Bakit daw? Ano yung mga factors?
Kasi ang bilis ng pagbabago sa paligid natin, di ba? Yung digital transformation, grabe. Tapos yung epekto ng pandemya, pinilit tayong mag-isip ng ibang paraan.
Totoo yan. Nagbago lahat.
Pagod na pagod, burnout.
Ramdam ko yan.
Yung focus nila, watak-watak, fragmentation. At minsan, kahit hindi sinasadya, nagkakaroon ng kompetisyon imbas na kooperasyon.
Ano? Ah, oo nga. Parang nagiging territorial minsan.
Oo, mas mahirap talaga mag-navigate mag-isa ngayon. Kaya dito pumapasok yung konsepto ng multiplication bilang sagot.
Multiplication, paano?
Kasi yung network na matibay ang pundasyon sa tiwala, tsaka iisa yung layunin, hindi lang to basta nagpapatuloy ng gawain. Pinapabilis nito, pinalalawak. Yung impact nagiging exponential, hindi lang linear.
Wow! Exponential.
At, ang importante, mas pangmatagalan. Kasi hindi lang nakasandal sa galing ng iisang tao. Nakasandal sa lakas ng relasyon, ng buong sistema.
May sistema pala.
Oo. At kung titingnan natin sa mas malalim, theological to eh, pagbabalik sa pundasyon. Ang Diyos mismo, relational, di ba? Trinidad.
Oo, Father, Son, Holy Spirit.
Tama. At ang simbahan, bilang katawan niya, idinisenyo para maging isang buhay na ecosystem.
Ecosystem. Gusto ko yung word na yan.
Oo, isang network ng magkakaugnay na bahagi. Hindi lang koleksyon ng mga buildings o organisasyon na hiwa-hiwalay. Hindi tayo mga isolated islands. Dapat interconnected archipelago tayo.
Grabe, ang lalim nun ah. Ecosystem, hindi isolated islands. Okay, kung ganun pala ka-fundamental tong networking, ano yung mga sangkap? Yung mga prinsipyo para gumana siya ng maayos? May mga binabanggit ba diyang?
Oo, meron. Parang mga haligi ito ng matibay na network. Una, at baka ito yung pinakaimportante, trust, tiwala.
Tiwala. Bakit pinakaimportante?
Kasi sabi dito, ang tiwala ang nagpapabilis ng lahat. Parang langis sa makina. Pagdaloy ng impormasyon, ng resources, pagpapadala ng tao, pagtanggap ng tao, lahat yan bumabagal o humihinto pag walang tiwala.
Gets ko. Tiwala muna. Okay, ano pa?
Pangalawa, shared language and values. Dapat may iisang bokabularyo kayo, iisang mga pinahahalagahan.
Para magkaintindihan.
O para sa alignment, para iisa yung direksyon. Pag pareho kayo ng operating system, mas madali magtulungan.
Makes sense. Pangatlo.
Distributed leadership.
Ang goal, magparami ng leader sa lahat ng antas. Hindi lang mag-ipon ng followers para sa ilan.
Ah, hindi lang followers ang goal.
Hindi. Ang tunay na network, nag-e-empower yan. Nagpapakawala ng mga bagong leader.
Okay. Leadership pipeline na tuloy-tuloy, ano kasunod?
Contextualized replication. Ito mahalaga. Hindi lang basta copy-paste.
Ah, hindi pwede yung one size fits all.
Hindi pwede. Kailangan kunin yung esensya ng ebanghelyo, yung mga effective na pamamaraan, pero iangkop sa kultura, sa pangangailangan, sa konteksto ng lugar na pupuntahan.
Para maging relevant, no? Meron pa ba?
Meron pa. Dalawa. Accountability loops. Kailangan may mekanismo para may pananagutan ng mga leader sa isa't isa.
Para saan yung accountability? Para magbantayan?
Hindi lang para magtutuwid kapag may naliligaw, para magsuportahan kapag may nahihirapan, para magpalakasan ng loob, para magtulungan manatili sa tamang landas.
Okay, support system din pala. At yung panghuli?
Resource pooling, pagsasama-sama ng yaman, hindi lang pera.
Ano pa?
Oras, talento, kaalaman, facilities, mga tao. Kapag pinagsama-sama, mas malayo mararating, mas malaking magagawa kesa kung kanya-kanya.
Wow, ang ganda ng mga prinsipyong yan. Trust, shared values, distributed leadership, contextualized replication, accountability, resource pooling. Pero alam mo, parang ang hirap isipin kung paano to gagawing konkreto. Maganda pakinggan, pero paano sa actual?
Actually, yan yung next point dito eh. Hindi raw sapat na gusto lang nating mag-network o agree tayo sa mga prinsipyo. Kailangan daw talaga ng intentional na pagtatayo ng mga struktura.
Structures. Bakit kailangan pa ng structure?
Kasi kung walang structures, walang venue para mangyari yung ugnayan. Baka manatiling mababaw lang, sporadic, o baka mawala lang pag tinamaan ng pagsubok. Yung structures, sila yung parang daluyan o balangkas. Sila yung humahawak sa network para manatili itong buhay at gumagana. Relasyon plus structure.
Ah, okay. So kailangan talaga ng intentional structures, hindi lang basta good intentions. May mga example ba ng structures na to?
Meron. At ito yung mga pwede nating paghugutan ng idea. Una, monthly leader huddles.
Huddles? Ano yun?
Mga maikli at regular na pagtitipon. Mga ninety minutes lang daw, madalas.
ninety minutes? Anong ginagawa?
Focus lang sa mabilisang updates, kamustahan, tapos um, kaunting just-in-time na training o input sa isang relevant topic, tapos pag-identify ng mga kagyat na pangangailangan at sama-samang panalangin. Parang mabilisang pit stop lang para sa mga busy na leader.
Ah, parang check-in at recharge. Mukhang kaya yan, ninety minutes monthly. Ano pa?
Meron ding quarterly leaders tables.
Ito, medyo mas malaki na. Siguro mga leader sa isang lugar o rehiyon.
Okay, quarterly naman. Anong focus dito?
Ang ganda nito, hindi raw para magpagalingan o magkumpara ng numbers.
Oh, good. Ano dapat?
Dapat safe space ito ay para pag-usapan ng tapatan yung tunay na hamon, yung mga problema sa ground. Dito, nagbabahagian ng wisdom, nagtutulungan mag-solve ng problema, nag-aalalayan. Parang strategy meeting ng mga general.
Gusto ko yung idea na hindi comparison ng focus. Mahalaga yon para walang inggitan, no? Ano pa?
Ito, tingin ko super importante para sa kalusugan ng leader mismo. Peer coaching circles.
Peer coaching? Paano to?
Maliliit na grupo lang, mga tatlo o apat na leader. Regular na nagkikita para sa mas malalim na ugnayan.
Mas malalim. Anong klaseng ugnayan?
Dito, yung tunay na accountability. Yung pwede kang maging vulnerable, mag-share ng personal struggles, at yung tinatawag na soul care.
Soul care.
Oo, yung intentional na pag-aalaga sa spiritual, emotional, mental health ng bawat isa. Sabi nga sa source, ito raw yung parang immune system ng mga leader.
Immune system, ang ganda ng analogy.
Ito yung depensa laban sa burnout, sa isolation, sa mga compromises na pwedeng pumasok pag mag-isa ka lang.
Talagang kailangan yan. Immune system. Okay. E paano naman kung magkakalayo? Yung geographically dispersed.
Ah, dyan na pumapasok ang teknolohiya. Online forums.
Digital na.
Oo, pwedeng Slack, WhatsApp groups, Facebook groups, kahit ano, para sa real-time support. Mabilis na pag-share ng resources, best practices. Pwede kang humingi ng tulong o panalangin anytime, anywhere. Tinatawag nga itong digital arteries ng network. Dito dumadaloy yung communication at suporta twenty-four seven. Kinokonekta ang lahat.
Digital arteries. Ang galing. Okay, at syempre, hindi pwedeng mawala yung, yung pagpasa sa susunod, diba?
Eksakto. Kaya kasama rin dito ang apprenticeship o mentorship programs.
Hindi ba informal lang yan madalas?
Pwedeng informal, pero mas effective daw kung may malinaw at intentional na proseso. May modelong sinasabi na twelve to eighteen months.
Wow, may structure din pala.
Oo, para sa paghubog, equipping, pag-coach, at importante, pag-release, deploying ng mga bagong leader. Pagbabalik ito sa pattern nina Pablo at Timoteo, Moises at Josue, Elisha at Elisha.
Yung deliberate na pag-i-invest para may susunod na hahawak ng tanglaw.
Grabe, ang comprehensive pala. Mula huddles hanggang mentoring, kumpleto.
At lahat ng yan, para maging matibay, para maging pangmatagalan, kailangan nakatungtong sa dalawang pundasyon.
Ano yung dalawang yon?
Una, malinaw na core values. Yung mga non-negotiables na gumagabay sa kilos ng network. Halimbawa, humility, grace, shared vision, at lalo na yung collaboration over competition. Dapat yun ang kultura.
Collaboration over competition. Mahalaga yan. Pangalawa,
Isang covenant o kasunduan. Hindi ito legal contract ah.
ano, siya, mas parang banal na pangako ng mga leader sa isa't isa at sa Diyos na maglalakad sila ng sama-sama ayon sa napagkasunduang values at layunin. Itong values at covenant, ito yung pandikit at pananganggalang laban sa ego, sa territorialism, sa scarcity mindset, yung pakiramdam na laging kulang kaya nagdadamot, ito yung nagbibigay tibay sa network para malagpasan ang mga unos.
Malinaw na malinaw. Okay, so kung pagsasamahin-samahin natin lahat to, yung problema ng isolation, yung mga prinsipyo, yung structures, yung pundasyon ng values at covenant, ano ngayon yung pinaka-ultimate goal, yung bunga? Saan dapat talaga nakatutok lahat ng effort na to?
Ito na, yung pinakapuso. Ang tawag doon, leadership multiplication. Yung highlight talaga sa sources natin, kailangan mag-shift yung focus natin.
Shift from what to what? Mula sa pagiging abala lang sa pagpapatayo ng buildings o pagpapalaki ng attendance ng isang simbahan, di ba?
Mm-hmm.
Papunta sa tunay na sukat ng tagumpay. Yung kakayahan nating magparami ng mga leader.
Ah, leader ang focus.
Oo, mga leader na may kakayahang mag-umpisa naman ng mga bagong komunidad o simbahan at mag-mentor din ng iba pang leader. May linya nga dito na tumatak sa akin. Equip leaders, don't just plant churches.
Equip leaders, don't just plant churches. Wow! Mas mahalaga pa sa pagtatanim ng simbahan ang paghubog ng magtatanim.
Tama? Paano ba nangyayari ang multiplication na yan in practice?
Oo nga, paano?
Isipin mo na parang chain reaction o domino effect.
Hmm?
Kapag si Leader A nag-invest ng husto sa paghubog kina Leader B at C, tapos tinuruan niya silang gawin din yun sa iba.
Ha, pinapasa.
Oo. Hindi na lang simpleng addition yan, one plus one plus one. Nagiging exponential. Si Leader B magme-mentor ng dalawa pa, D at E. Si Leader C magme-mentor din, F at G. Tuloy-tuloy lang.
Ang bilis dumami.
Oo, mabilis na pagdami ng mga leader na kayang mamuno at mag-multiply pa ulit.
Ito yung paglago na nakita sa Acts, mabilis, organic, hindi makontain.
May kwento dyan sa source, no? Yung kay Daniel. Para mas ma-imagine natin.
Oo, magandang example yon. Si Daniel, experienced pastor na. Imbes na mag-focus lang sa sariling simbahan, nag-commit siyang mag-mentor kay Sarah, isang mas batang leader na gustong magplant ng church.
Okay. Anong nangyari?
Dahil sa suporta, coaching, connections mula kay Daniel at sa network, naging successful yung church plant ni Sarah.
Galing?
Pero hindi dun natapos. Natutunan ni Sarah yung multiplication. Kaya siya naman, nag-mentor kay Leo, member niya na may potential. Si Leo, eventually, nag-start din ng sariling community at nag-mentor na rin ng iba.
Wow! So yung isang desisyon ni Daniel,
Nagsimula ng ripple effect, isang chain reaction na umabot sa third, fourth generation ng leader at simbahan.
yung isang spark naging movement.
Ang ganda ng kwentong yon at pinapakita nito na iba na pala dapat ang sukatan ng success, no? Hindi lang yung initial plant ni Sarah.
Tama. Kaya nagbabago rin yung scorecard, hindi na lang yung lumang A B C. Attendance, buildings, cash.
Ano na ang tinitingnan ngayon?
Mas tinitingnan, ilan ang leader na na-develop at na-deploy.
Okay, leader development.
Ilan ang bagong komunidad o simbahan na naitatag at naging sustainable, kayang tumayo sa sarili.
Sustainability.
Gaano kalalim ang discipleship sa mga komunidad na to? Lalim, hindi lang lawak.
At ito, super importante, naaabot ba ang mga bagong konteksto? Mga grupo ng tao na hindi pa naabot dati?
ReachTheUnreached.
Yan ang mga indikasyon ng tunay na KingdomMovement.
At may dalawang bagay pa raw na parang pampabilis, accelerants ng multiplication.
Ano yun?
Una, shared learning. Sa network na may tiwala, hindi lang success story ang sinishare.
Pati failures.
Oo, pati mga kabiguan, mga pagkakamali, napakalaking bagay niyan.
Bakit?
Kasi natututo ang buong network mula sa experience ng isa, mas mabilis mag-adjust, mag-improve, lahat. Hindi na uulitin ng lahat yung same mistake.
Matalinong paraan yan. Pangalawa.
Resource pooling ulit.
Hmm.
Kapag pinagsama-sama ang resources, pera, skills, tao, mas nagiging posible yung mga malalaking bagay na di kaya ng isa lang. Nagbubukas ng opportunities. Okay, okay. Malinaw na malinaw. So, um, bilang buod nitong napag-usapan natin, nakita natin na yung pagkakabukod-bukod, bagamat common, pwedeng hadlang talaga sa long-term impact. Pero may solusyon, yung intentional na networking ng mga leaders, networks na may structures, rooted sa relationships at teologiya, may values, at nakatuon sa pagpaparami ng leaders. So, para sa iyo na nakikinig ngayon, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito?
Magandang tanong yan para sa pagninilay mo.
Sa sitwasyon mo ngayon, sino kaya yung isang kapwa leader na pwede mong um, tawagan, kausapin, imbitahan magkape this week? Para lang kumustahin, magsimula ng ugnayan.
Simpleng kape lang pala.
Oo. O kaya, meron bang isang tao sa paligid mo na nakikita mong may potential na pwede mong simulan i-mentor? Alalayan, kahit sa maliit na paraan. Ano yung isang maliit pero konkretong hakbang na kaya mong gawin agad-agad para labanan yung isolation at palakasin yung connections mo?
At iiwan namin sa iyo itong hamon na to. Paanong kung ikaw, dyan sa kinalalagyan mo, paano kung ikaw pala yung magiging spark na magpapasimula ng pagbabago na yung isang simpleng hakbang mo para kumonekta, isang text lang, isang share ng resource, isang imbitasyon sa huddle, baka yun pala ang simula ng isang chain reaction na magpapasiklab sa gawain ng Diyos dyan sa lugar ninyo na aabot pa sa mga susunod na henerasyon, kahit wala ka na. Grabe, no? Isang bagay na sulit pagnilayan.